May mga tao na gusto magbago, may mga tao na naghahanap ng pag-asa, may mga tao na maraming tanong. Imposible ba ang magbago?
Ang saya kasi pag dati natutulog ako, nag-overthink pa ako eh. Kung ano-ano pang pumapasok sa isip ko. Paano kaya ganito, ganito. Ngayon, natutulog ako, tulog lang talaga ako, wala na akong naiisip. So, yun lang is malaking pagbabago na yun para sa akin na binago ng Diyos.
Sobrang naging at peace na din. Saka, compared nun po na wala pa po ako sa church, siguro puro yung problema ng mga Gen Z, puro mga ganun nasa isip ko. Mga ganun. Siyempre, yung mga ganun po. Pero simula nung nakilala ko si Lord sa ano, parang nagkaroon po ng direksyon, parang mas
Yun, kung may nabago man sa akin, katulad din nung kay Kuya Nhel, siguro yung ano, kung paano ko tingnan yung buhay, kung paano ako magharapin yung mga problema. And yung mga tanong, kasi kapag siguro ano eh, kapag feeling mo wala si Lord sa buhay mo, parang ang daming tanong.
Dati kasi ano rin eh, wala akong pakialam sa ibang tao, parang selfish, ganun. Pero ngayon, mas naging ano na ako, gawa siguro din nung sa pag-vlog ko, pagiging charity vlogger, mas naunawaan ko na yung ibang tao and mas naintindihan ko sila.
Bawat araw ko ay hawak mo, di mangangamba sa piling mo. Walang mahirap sa'yo, walang mahirap sa'yo. Ikaw ang Panginoon na makapangyarihan, walang mahirap sa'yo. Walang imposible. Walang imposible sa'yo. Walang imposible sa'yo.
Ang topic natin po ngayong araw ay brand new or new life in Jesus. So ang first question po dyan, posible ba talaga na ang isang tao ay magbago? Bakit oo, bakit hindi? And sa iyong buhay, ano pinagpapasalamat mo na binago ni Lord? Hindi mo pa siya kilala, sa kilala mo na siya ngayon.
Siyempre kung sa sariling kakayanan lang, hindi.
Hindi talaga. Pero ako, naniniwala ako na sa tulong ni Lord is kayang magbago. Actually, hindi lang isang bagay yan ang aming bagay na ano na binago sa akin ni Lord na pinagpapasalamat ko. Tag dito, mga nagagawa kong pagkukulang, mga kasalanan na kasi dati po nung panahon pa ng talagang gusto ko mag-explore, gusto kong subukan, di ba? Talagang nandun yung temptation, nandun yung kasiyahan, which is nagpapadala ako. So salamat sa Panginoon kasi nandun pa din yung grace niya. Tapos tawag dito, kumbaga nare-remind pa din ako. And salamat sa Panginoon kasi kahit na ganun, patuloy pa rin siya nandyan at patuloy niya pa rin akong pinaalalahanan at binibigyan ng pagkakataon para magbago.
So, nung mga panahon, di naman talaga ako nagsisimba. Wala naman akong pakialam sa mga ganyan-ganyan. So, nung sa part na binago, dito sa part na nakilala natin sila kuya, di ba? Tapos yun, nag-attend na tayo ng mga Bible study and kaya yun yung nakakita tayong muli. Sa tulong nila kuya, di ba? Tapos sila kuya rin yung nagbago, yung nagdala sa atin sa pagsisimba, di ba, ganyan. Pero iniisip ko na kaya ako nagsisimba, hindi dahil kila kuya, dahil pasasalamat ko na rin kila kuya. Pero sa tulong nila, kaya ako ginagawa ko yun. So, dun sa part na yun, binago po ako. Kaya kaya pong magbago sa pamamagitan ng binago. So, meron lang mga naging gabay. So, sila kuya yun. Ang mga kasamahan ko. Salamat sa inyo, guys.
Ayan, naniniwala ka bang kayang magbago talaga ang isang tao? Ako po, naniniwala ako. Minsan nga, hindi natin napapansin, nagbabago na tayo. What more kung kaya din natin gawin yun sa sarili natin. Kasi minsan nga, hindi natin namamalayan, nagbabago tayo. Paano pa kaya yung i-apply talaga natin sa sarili natin? So, kayang-kaya po yan. And siguro kailangan lang din natin ng kumbaga, impluwensya din ng mga nasa paligid natin. Kasi, syempre kung sino kasama natin, yun ang yung talagang nakapagpabago din sa atin eh, di ba? Kung sinong palagi natin kasama. So, pwedeng-pwede pong magbago. Ano naman yung isang bagay na sa nakaraan mo na nagpapasalamat ka at binago ng Diyos? Siguro ako dito pas yung pag-worries. Yung mga worries, wala nang worries ngayon. Oh, wala na. Dati kasi overthinking ako, ba matulog. Pag natutulog ako dati, ang saya kasi pag dati natutulog ako, nag-overthink pa ako eh. Kung ano-ano pang pumapasok sa isip ko. Paano kaya ganito, ganito. Ngayon, natutulog ako, tulog lang talaga ako, wala na akong naiisip. So, yun lang is malaking pagbabago na yun para sa akin na binago ng Diyos. Ay, dahil yun sa ganitong mga Bible studies at na may na ano tayo, may natututunan tayo sa salita ng Diyos.
Oo naman, kasi ang tao kasi saka lang niya malalaman ang mga pagkakamali niya kapag nakagawa ng masama.
Kaya dito niya naiisip na magbago. Yun po yung oo. Tapos yung bakit hindi? Yung hindi kasi yung mga tao na ganyan wala nang pumasok sa kanilang isip kundi yung mga puro na lang kasamahan, mga bisyo, mga ganyan po. Kaya hindi na po sila nagbabago. Yun lang. Tapos, regarding naman sa nangyari, ano ang isang bagay na nakaraan mo ng nagpapasalamat kang binago ng Diyos? Yung katatagan ko, Pas. Kasi binigyan ako ni Lord ng way para labanan yung mga temptation sa buhay ko, kahit sa dami ng problema. Yan talagang ginabayan niya ako. Ginabayan niya ako na magpakatatag, lumaban para labanan yung mga problema. Yun po. Ay maraming salamat kay Lord.
Madali lang po yan kasi lahat naman po ay nagbabago, pero lalo po sa mga normal na tao lang, pero may mga tao po kasi na ano yung kumbaga nakagawian na. Halimbawa po yung mga gumagawa ng masama, bisyo, ganyan, na kahit gusto nila pong magbago ay nahihirapan sila kahit pa buong puso nila gusto, nahihirapan sila. Yun po yung sign na wala kang kakayahan para baguhin yung sarili mo. So, kailangan po natin si Lord. Kasi kung si, yun po, magiging imposible lang po yun pag may Lord ka na. Dahan-dahan ka po mabibigla na, yun, paunti-unti ka nagbabago. And sa nabago naman po sa buhay ko, sobrang laki. Sobrang naging, ano po, sobrang naging at peace na din. Saka, compared nun po na wala pa po ako sa church, siguro puro yung problema ng mga ano, ng mga Gen Z, puro mga ganun nasa isip ko. Mga ganun. Siyempre, yung mga ganun po. Pero simula nung nakilala ko si Lord sa ano, parang nagkaroon po ng direksyon, parang mas naging focus po ako sa pangarap ko, sa goal ko. Na wala po yung mga pang sa ano ko lang, sa mga problema na kung ano-ano lang pala. So yun po.
Ako po, naniniwala ako na ano, the only constant thing in earth, in this world is change. <laughs> Sa totoo nga po, para sa akin, parang ang mas mahirap yung maging consistent eh. Eh, naniniwala din po ako dun sa ano, sinabi ni Pong tapos ni Lolo na parang ano, kung sa sarili mo lang parang hirap magbago. Kasi pwede ka magbago sa ano eh, sa in a negative way kapag sa sarili mo lang. Pero kapag may Diyos, magbabago ka na ang tinitingnan mo si Lord, parang yung pagbabago is maganda. Yun, kung may nabago man sa akin, katulad din nung kay Kuya Nhel, siguro yung ano, kung paano ko tingnan yung buhay, kung paano ako magharapin yung mga problema. And yung mga tanong, kasi kapag siguro ano eh, Kapag feeling mo wala si Lord sa buhay mo, parang ang daming tanong, ang dami mong questionin yung buhay mo. Kapag mahirapan ka, questionin mo na agad yung buhay mo. Pero kapag ano, alam mo na yung mga ano, words of God, parang ano, kapag magbasa ka na, di ko man sinasabi na lagi ako nagbabasa, di ko man sinasabi na grabe yung expertise ko sa pagbabasa ng Biblia, pero ano eh, kapag may alam ka na ano, mga words of God, kapag parang ano, ginaguide ka niya sa ano, peaceful na buhay, ano, na parang ano, may katuwang ka. Kasi kapag ano, kapag hindi mo alam na dyan si Lord eh, parang ano, kumbaga kamatayan na yung solusyon sa lahat eh, para tapusin. Pero kapag ganyan si Lord, kahit mahirap, kahit may problema, parang ano eh, kaya mo lahat. At pinagdadaanan lang yan. And yun isa siguro sa mga nabago sa ano ko, yung mga tanong nasasagot, and yung mga hindi ko masagot na tanong, ipinagpapasa Diyos ko na lang.
Sa amin kasi mahirap pag laking church ka, di mo alam kung ano nagbabago sa iyo. Kung palala ka ba or pabuti ka.
Palala muna.
Oo. Kasi nga sabi ni Ian, ang pinaka-constant lang na ano sa mundo ay ang change. Totoo po yun. Kasi mas mahirap maging consistent kaysa magbago ng magbago. Kaso yung pagbabago natin, hindi natin malalaman kung ano, kung yung pagbabago na yun for the good or for the better. Pero ang pinakamaganda sa atin ngayon is alam natin na may nagbabago sa atin through itong ginagawa natin, through Christ Jesus, na tayo mismo kasi ang lumalapit sa Kanya. Isang sign na yon na mabuting pagbabago kasi papunta tayo kay Christ, hindi tayo papunta sa mundo. Minsan, siguro pag may kanya-kanya tayo, ako personally, pag wala sa gantong sitwasyon, <laughs> syempre makikita mo yung pagbabago mo na iba. Pero good thing yung may word of God, may guidance tayo na ang pagbabago natin papunta kay Kristo, papunta sa kanyang wangis, papunta sa kanyang goodness. Kasi hindi natin yung magagawa kung tayo lang. Kailangan po natin lagi si Christ. Kung gusto natin magbago, sa Kanya tayo lumapit, sa Kanya tayo maghingi ng guidance and lahat ng ating kailangan ay nasa Kanya.
Dun po sa tanong na kung pwede bang magbago, opo. Pwedeng magbago kung talagang nananampalataya ka tapos Yung mga utos ni Kristo sinusunod mo, tapos nagpapasakop ka sa kalooban ng Diyos, hindi yung panlabas na pagpapakabait lang, kundi panloob, puso, isip at gawa. Yun po. Pwede ka pong magbago. Tapos dun po sa tanong na kung magbibigay ng isang halimbawa, marami po akong halimbawa ay pero di ko na iisa-isahin. Pero marami pong nabago sa akin.
Isa lang sa buhay mo.
Katulad po ng pananalita ko noon, kung noon gumagamit ako ng salita ng Diyos sa pangalan ng Diyos sa walang kabuluhang bagay. Isa rin yan. Tapos noon hindi ko rin nakokontrol ang bibig ko. Talagang diretso bibig, hindi na pinag-iisipan yung mga sasabihin.
Kung naniniwala ako na kaya magbago ng isang tao, pag yung mga ano lang, yung mga simple or madadali lang, kaya. Pero yung mga bagay na kagaya ng sinabi ni Lolo, yung mga nakasanayan mo or addiction or mga ano, bisyo, diyan napapasok si Lord. Kailangan na natin si Lord sa buhay natin. Kasi walang imposible sa Kanya eh. Mga nakakulong, mga drug addict, talagang ano, imposible talaga.
Yep. Yeah.
Mahirap, mahirap na yun.
Pero nabago.
So, nabago. May mga madaming testimony na ganun, na galing sa kulungan, na lumabas na naging ano, ibang tao na. Pero yung mga bagay na like yung mga ano lang, mga siguro mga simpleng yung time management, kaya na natin yun siguro, kaya na ng tao.
Yeah, yung maliliit na bagay.
Mga maliliit na bagay. And sa tanong naman na ano yung isang bagay na pinapasalamat ko na bago sa akin, ano ba? Siguro pas ano, yung mas naging matured. Kasi sa bagay, lahat naman tayo siguro magmamatured. Pero dati kasi ano rin eh, wala akong pakialam sa ibang tao, parang selfish, ganun. Pero ngayon, mas naging ano na ako, gawa siguro din nung sa pag-vlog ko, pagiging charity vlogger, mas naunawaan ko na yung ibang tao and mas naintindihan ko sila. Dati kasi parang hindi ko sila naunawaan eh, parang palagi ako lang yung tama, parang ganun. Pero ngayon, ano na, o lumawak na yung pangunawa ko sa mga bagay-bagay. And di na rin ako basta-basta naniniwala sa mga sabi-sabi. Yung parang dami kasi, parang yung negative na ano, na finifeed sa akin, hindi ko na masyadong ina-absorb. Yun yung ano sa akin. Parang more on sa positive na lang ako. Kasi di na mawawala yan ay yung mga, halimbawa, mga chismis sa ibang tao. Normal, lahat naman kasi ng tao may mga, ano eh, may mga Masama din na side, di ba? May mga tinatagong ano rin. So, yung mga ganun, di ko na iniisip yun. Basta focus na lang ako sa kay Lord. Parang ganun po yung nabago sa akin. Yung mas nag-focus ako sa positibo at kay Lord.
Pero kay Lord, hindi ka lang niya aayusin, ita-transform niya talaga yung buhay mo eh. At marami example niyan na napapanood na natin, narinig natin yung mga nagbabago yung buhay, mga dating babaero, dating sugarol, dating gusto magpakamatay, dating magnanakaw. Pero nakikita natin yung kakaiba pag si Lord yung nagbago sa buhay. Walang imposible sa kanya. At saka yung latest, yung interview ni Tony kay Pastor Peter Tanchi na kaya niyang, paano niya kinayang patawarin yung rapist, mga rapist ng anak niya.
Oh, yung rapist na anak niya.
At ang sabi niya, kung siya lang, hindi pwede, baka gusto mo yung patayin o barilin. Kakaiba si Lord eh. Pag may ginagawa sa yung imposible, mahirap yun sobra.
2 Corinthians 5:17. Ang sino mang na kay Kristo ay isa ng bagong nilalang. Wala na ang dati niyang pagkatao. Binago na siya.
Ngunit ang lahat ng tumanggap at sumampalataya sa Kanya ay binigyan niya ng karapatang maging anak ng Diyos. Naging anak sila ng Diyos hindi sa pamamagitan ng pisikal na pagkasilang o dahil sa kagustuhan ng tao, kundi dahil sa kalooban ng Diyos.
Ezekiel 36:26-27. Bibigyan ko kayo ng bagong puso at bagong espiritu, at ang matitigas ninyong puso ay magiging pusong masunurin. Bibigay ko rin sa inyo ang aking espiritu para maingat ninyong masunod ang mga utos ko't mga tuntunin.
Ayan. So, ang question natin pwede bang magbago ang isang tao sa pamamagitan ni Jesus? Diyan sa mga binasa natin, yan ay mga bagay na pwede niyong panghawakan, yan ay kasagutan.
Kasi kanina, di ba, sabi ko, may mga bagay sa sarili, may mga katangian tayo na di natin kayang baguhin. Pero ito pa, importante itong sinabi dito na ibibigay ko rin sa inyo ang aking espiritu para maingat niyo ang masunod ang mga utos ko at mga tuntunin.
Yep.
Ayan. So, dito na papasok yung ano, yung Holy Spirit. So, lahat ng imposible, mga di natin kayang sundin, so sa tulong ng Espiritu na mula sa ating Panginoon, magagawa po natin.
Yep.
And talagang ano, ramdam ko po talaga ito, Pas.
Hindi ka na nag-iisa, ibig sabihin na yung tulong.
<laughs> Ramdam ko tong ano, itong banal na espiritu ni Lord sa buhay ko kasi Ano eh, parang, kumbaga, oo, nagkakasala, pero ano, bihira. Sa status ko ngayon, siguro kung di ako, masasabi ko, kung di ako Christian or kung wala yung espiritu ni Lord sa akin, baka kung ano ng mga nagawa ko sa buhay. <laughs> Oo, totoo yun, Pas. Baka kung ano nagawa ko sa buhay. So, yun lang po. Thank you kay Lord.
Amen. Grabe yung question na yan, ha? Kung wala si Lord ngayon sa buhay natin, ano kayang buhay yun? So sobrang dami ng temptations at lalo na kung may resources ka para gumawa ng lahat ng bagay.
Temptations. Grabe. Yung kaya mong gawin lahat.
Yung once na tinanggap ko si Jesus Christ sa puso ko, talagang nandun nag-work na yung Holy Spirit pagdating sa mga kasalanan na kumbaga tinetempt ka. Kumbaga, parang nare-remind kapag nandyan na yung temptation, parang papasok sa'yo, ay, wait lang, tama ba tong papasukin ko? Parang doon napapasok yung feeling ko di ko dapat tong gawin. And kapag naman na kapag hindi mo naman na-resist yung temptation, talagang nagawa mo yung kasalanan, doon naman papasok yung guilt. So parang, yun talaga, dahil doon sa guilt, parang doon nag-work yung Holy Spirit na kapag nagawa mo na yung kasalanan, parang pagsisisihan mo.
Ako po, yung na-realize ko dito, yung tinutukoy na pagbabago po dito is yung pagbabago na hindi kayang gawin ng tao po, mag-isa. Yung pagbabago na, ano nga po, kasama si Lord. Yung pagtanggap, mangyayari lang yung kapag tinanggap mo si Lord.
Bibigyan ko kayo ng bagong puso at bagong espiritu. At ang matitigas ninyong puso ay magiging masunurin. So yun po. Grabe yung ano dito, pinapakita po dito na ano, yung alam ni Lord na yung puso natin po ay ano eh, kumbaga damage na ng kasalanan. Pero ano, andun pa rin siya. Willing siyang bigyan tayo ng panibago. Ibig sabihin po nun ay talagang nasa sa atin na kung gagawin natin yun ulit kurap, gagawin na natin yun ulit makasalanan. Pero ang inano niya dito, ang sinabi niya dito is, at ang matitigas ninyong puso ay magiging masunurin na. So yung itinanggap natin kay Lord, yun yung ano, yun yung bagong puso natin na mas kaya nang gumawa ng mga mabubuting bagay. At nandun na rin yung sinasabi ni Rab na may Holy Spirit na mag-guide sa atin.
Yeah. A new guide.
May Holy Spirit na papalambutin yung puso nating matigas na laging nandyan na magpapaalala sa atin. Hindi lang ano, isa pa, hindi lang yung Holy Spirit na nasa sa atin, kundi tulad po nung ganito, pag nagsasama-sama tayong ganito, mas malakas yung ano, yung kanyang tawag nun, yung pangungusap niya, yung conviction niya sa atin. Mas napapalakas natin yung isa't isa, mas nako-confirm yung na binibigay sa'yo ng Holy Spirit. Kaya nga po sabi niya, 2 or 3 gathered together in His name. Nandun talaga siya. And actually, kahit isa lang, basta ginagawa mo yung ano mo, para kay Lord talaga. Talagang naandyan siya at mangungusap siya sa'yo in different ways na hindi mo malalaman. So, ano po yun, kailangan lang natin minsan tulad ko, pag nakakalimutan ko rin, minsan tayo talagang medyo, minsan hindi nakakalimutan, minsan tayo mismo nagsiswitch ng on and off natin kay Lord eh. Pero laging nandyan yung Holy Spirit. Nandun siya para ano, i-guide tayo laging ano. At saka tayo din, tulad nitong pagdesisyon natin na ano, maaaring nasa labas tayo ngayon, maaaring may iba tayong ginagawa, pero desisyon natin na pumunta dito at maglapit kay Lord at palambutin yung tumitigas natin puso para mabigyan niya tayo ng mga bagong ano, kaalaman and blessings na nanggagaling kay Lord. So yun po.
So base sa sinabi ni Rab and ni David, yung new guide. Tingnan niyo po yung text po natin, 2 Corinthians 5:17. Wala na yung dating pagkatao, binago na siya. So kay Jesus, merong new life.
New life.
New life. Doon po sa John 1:12, ang lahat ng tumanggap at sumampalataya sa kanya, ibinigyan niya ng karapatang maging anak ng Diyos. Dating kaaway ng Diyos, pero ngayon anak ng Diyos kapag ikaw ay na kay Jesus. Ibig sabihin, meron ka ng new identity. So yung una, may new life. Kay Rab at kay David, new guide, yung Holy Spirit. Yung pangatlo po dyan is bagong identity. Ngayon, pwede mong sabihin anak ka ng Diyos. Kung si Jesus totoong nasa puso mo at binago ka niya, ang sabi dyan, no, naging anak sila ng Diyos, hindi sa pamagitan ng pisikal na pagkasilang. Di ba? Born from above eh. O dahil sa kagustuhan ng tao, hindi din will of man, kundi dahil ito ay kalooban ng Diyos. In Ezekiel 36:26, ang sabi dyan na nabasa ni Ian kanina, bibigyan ko kayo ng bagong puso at bagong spirito. So kay Jesus, may new heart, may new spirit. So kita pala yung pagkakaiba. Hindi siya yung pagbabago lang na temporary lang. O kaya yung mga joke, di ba? Ooh, sa una lang yan. Di ba? Pero kay Jesus ay ang dami palang nagbabago. And then yung last, Kay Jesus may new direction. Hindi ka lang niya nililigtas sa impyerno, binibigyan ka pa niya ng bagong mission sa buhay. So, He doesn't just save you from hell, He gives you a new mission. You are saved to save others as well. Pag kinikwento itong mabuting balita kay Jesus. Pero yun, in short, sa mga tao po, sa mga tao na naghahanap ng pag-asa, naghahanap ng fresh start, gusto ng brand new, parang imposible. Pastor, kung kilala mo lang yung buhay ko, kung kilala mo lang yung nakaraan ko. Pero ang maganda dun sa sinabi kanina, wala na ang dati niyang pagkatao, binago na siya. May new life kay Jesus. May new heart kay Jesus. May new direction kay Jesus. May new guide. Lahat ng maganda na kay Jesus. Kaya't kung nais niyo po sa puso niyo ng bagong simula, bagong pag-asa, nabanggit na kanina nila, pagsisisi sa mga kasalanan, pagtitiwala kay Jesus lamang para sa kaligtasan at kapatawaran ng kasalanan, at pag-cooperate sa bagong buhay na gagawin ni Lord sa atin through the help of the Holy Spirit. So I pray po na itong mga verses na ito ay patuloy po nating pag-aralan, basahin, i-memorize. Maganda rin eh. So tayo po nadadapa, nagkakasala, pero po pag binago na ng Panginoon yung nature mo, na ngayon anak ka na ng Diyos, may katiyakan ng kaligtasan, may katiyakan na walang imposible sa Kanya. Kaya yung inawit po natin kanina maganda, walang mahirap sa Diyos at walang imposible sa Kanya. Please
Subscribe!
YouTuber na. Salamat po sa inyo. Thank you.